Piliin mo yung taong may sense of humor. Tanong niyo ako bakit? Kasi laughter is still the best medicine. Boom! Oh, di ba? Aanhin mo naman ang sobrang gwapo kung 10 naman kayo. Boom, panis! Mas okay lang ang may sense of humor, di ganun kagwapuhan, pero ikaw naman ang pinipili hanggang dulo. Diba? Tama o mali? Tama. Diba? Doon na tayo sa ipaglalaban tayo hanggang dulo. Tama po? Kasi ang pag-ibig, hindi yan nararamdaman. Uy, pina-counseling ko kayo, ang mahal ng counseling, ha. Yan, take nyo na to, advantage na to. Oh, kasi, love, yung loving, if it's a feeling, it will fade away. Loving is a decision that you make. Kasi pag nagmahal ka, di mo sinasabing mahal kita kasi, mahal kita kung, mahal kita kapag. Anong sinasabi mo? Mahal kita, period. Kasi ang tunay na pag-ibig, walang criteria, walang agenda. Kasi kapag nagmahal ka, mahal mo lang talaga. And that is an unconditional love. Kasi kahit nakakita ka na ng 1,000 rason para iwanan siya, nakakahanap ka pa rin ng isang rason para manatili at ipaglaban siya. Sana mahanap mo na yung palagi mo. <laughs> Oh, tingnan ang katabi, tingnan ang katabi. Mukhang nahanap na ba niya yung kanyang palagi?
Nahanap mo na ba?
Ay, ayun, dapat mga ganun tayo. Hindi puro... Minsan hindi ako nanonood ng news na. Pero minsan nanonood din ako para mamulat ang iba.